Gihatagan og katungod sa Department of Education kon DEPED ang mga school head nga makadesisyon kung mamahimong suspendehon nila ang face-to-face class o dili tungod sa grabe nga kainit nga dala sumala pa sa El Nino phenomenon. Sublion sa ahensya ang palisiya sa pagsuspenso sa klase sa mga publikong eskwelahan sa tibok nasod tungod kay posibleng magpadayon ng El Nino hangtod sa Mayo tuig 2024. Sigon ni Kenneth Carisma, Division Information Officer sa DEPED Gensan, tungod ang mga tagdumala sa eskwelahan ang mas nakabalo sa ilang sitwasyon sa eskwelahan.
DepEd Order number 37 series of 2022, gitagaan na og power ang atong mga school principals to suspend ang in-person classes, no? Giparedy na pod nato ang atong mga teachers og mga modules og activity sheets nga anytime taas gyud ang heat index, magsuspend tag classes, automatic na atay mahatag sa mga bata. Actually, may mga learners tayo na naghahangyo sa ato page sa DepEd Gensan, naga-message sila regarding aning heat index. Pero so far, wala pa may school na formally nag-endorse o complain o reklamo sa ato ang office regarding sa heat index.
Pipila ka tulunghaan na sa nasod ang nagsuspende sa ilang person classes sama sa Negros Occidental tungod sa 40 degrees Celsius nga ilang nasinati. Apan diri sa Gensan, matud ni Carisma, wala sila'y nadawat nga report sa mga school head kung mususpende sila og klase sa in-person classes. Gani ang mga ginikanan, bisan pataas ang ilang temperaturang nasinati, mas pilion gihapon nila sumala pa ang face-to-face class itandi sa magmodule ang ilang mga anak.
Sila po through principal to through teacher. Sila man mag-decide, dili ang parents. Sanay naman yung mga anak namin sa init, anak ko, depende siguro sa mga bata na ano na dili nila kaya mag ano. Okay lang mi kasi iba ang environment ng school at saka sa bahay.
Big extra nga sanina kung in kaso nga mag-ano siya, total hapdi-hapdi ng mga anak nga kaya at least ang bata man gud namo ma-focus gid siya sa tudlo sa maestra kontra sa amo, kay sa amo sa balay siyempre parents gid ang maka-answer, <laughs> dili gid ang bata.
Bisan pa man niini, gipahibalo na lang sa personal sa DepEd.
Pwede natin isuspend yung wearing of uniform. Advice namin sa mga learners na magsuot lang ng white t-shirts or comfortable dress, including our teachers and non-teaching staff sa office para medyo mapresko or magaan naman ang pakiramdam. Reiterate din tayo sa water break na ordinance ng LGU. May time yon kung kailan mag-bell to drink water.
Kahinumduman na una nang giingon sa PAGASA nga ang El Nino magpadayon Marso hangtod Mayo ning tuiga. Asa sa Hunyo pa, lauman nga mamahimong neutral o normal ang kondisyon sa panahon. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.